Yan mga kadagit, ayan nga pala yung mga gagamba nating ilalaban bukas. Ayan, puro mga pang-ulutan yan. So mas battle line po yan, karamihan dyan. At may ilang Cebu. Siyempre yan. Yan, pagagapangin din natin yan mga kadagit. Yan. Ayun, ang likot na itong isa na to. Itabi muna natin yan. Ayan, oh, malikot yan eh. So sasalain natin kung ilan ang mailalaban natin bukas. So tamang condition muna tayo ngayon. Ayan, pinapakita ko sa inyo yung mga gagamba na mga nakondisyon ko. Pero hindi lahat yan eh pasok sa ating <laughs> panlasa. Kumbaga eh, yan eh, titignan natin kung ilan, kung baka, kasi nasa twenty yan eh. Ah, siguro kahit mga sampu lang madala natin bukas sa putputan lang, ayan, ulutan lang sa mga tropa. Ayan. Yan, pakita ko rin sa inyo tong isang kursonada ko na to. Ayan, kursonadang kursonada ko yan. Ayan, dilaw na medyo malabo-labo siya, hindi siya ganong ano. Saka syempre ito si Blackie, ayan, ang kulay itim. Saka yung dalawa na yan. Para sa akin yan yung dalawang solid. Pero may mas solid pa dyan, mamaya ipapakita natin. Ayan, oh, ang haba niyan, ang gaspang, balbon, ayan. Ang haba. Kaso nga lang parang hindi matigas yung kanyang pata. Medyo bata-bata pa. Hindi katulad nito si Blackie. Talagang lahat, kahit saan anggulo mo tignan, kulay itim, magulang na magulang na. Ayan, tignan nyo, palakarin natin. Ayan ah, pinalalakad natin. So bagong pointing nga pala sila ah. Bagong pointing sila. Ayan, kalalagay lang natin ng pointing ng G-Load, Bayabas G-Load. So, Biyernes Santo ngayon mga kadagit. At syempre, bukas, Sabado yan, lalaban natin yan, syempre. Ayan, oh, si Blackie. Ayan, pangulutan ng kanyang katawan. Ayan, medyo magulang na siya. Ayan, kaso hindi siya ganun kabalbon katulad nung si Labo. Ayan, tignan niyo si Labo. Tignan niyo si Labo. Ay, ito si Labo, oh. Ayan si Labo, oh, magaspang, balbon talaga. Talagang kahit saan mo tignan, talagang may balahibo siya. Di ba? Tapos may bulik pa tayo dito, si yung tigrihan na kulay, ah, parang ayan, medyo madilaw-dilaw na may pagkahalong brown. Ayan. Isa rin to sa ilalaban natin. So tingin ko okay naman yung pagkakalagay natin ng G-load. Siyempre kailangan hindi naman pare-parehas yung timpla natin. Minsan may talagang nagbabago ng timpla natin. Pero kaya, kaya nga dapat tinitignan natin yung unang pointing. Tinitignan natin, pinapakiramdaman natin gagamba kung maayos ba yung kilos bago natin ilaban to. Mahirap maglaban ng Mamaya matitigas na pala yung pata niya. O kaya parang na-O D na, ganun. Siyempre, unang pointing nila to bukas, pangalawang lagay sa araw ng laban nila. Ayan, ganun lang naman tayo maglagay ng load. Ito naman yung tala. Itong tala na to, hindi ko talaga kursunada to. Pero nung nakita ko matapang, si sinama ko na to sa pag sa, sa, alag, sa inalagaan ko. Ayan. Una, kalbo na yung ulo niya. Tapos, botsyog pa siya. Titignan ko kung may babago pa yung katawan nito. Ayan, sana magbago pa. Ayan o. Oh. Ang ganda rin eh. Ang tapang niya. So, winner yan. Binasag natin yan. So, tinalo niya yung isang malaki. Kaya sabi ko, pasok na to sa ano ko. Pasok na to sa ating alagaan. Ayan. Ganda ng galaw, ano? Suwabing suwabe. one, two, three eh. Lakad bangaw ba? Ayan, pointing tayo eh. Ayan. Grabe oh. Tapos meron pa pala ako isang kursonada mga kadagit. Ito pala yung isa. Sobrang, sobrang solid nito. Ayan oh. Ayan. Ano bang tawag dyan? Parang pula siya na itim yung likod. Parang, parang may pagkatinto, no? Pero hindi naman siya tinto kasi hindi naman ganyan yung kulay ng tinto talaga eh. Meron pang tinto na tinatawag talaga eh. Yung pula yung katawan eh.
Alis ka?
Hindi naman yung pulang-pula. Ayan yung load natin, no?
Dito, ulitin mo dito.
Pointing tayo. Lahat yan, kinarga natin. Ayan pa iba. Mas nagpakasabay pakain na rin tayo. After magpakain, load eh. Kaya ang ganda ng mga ano nila, tindig nila. Ayan oh. So sana magbigay sila ng magagandang laban bukas. Ayan, pangulutan lang po ito lahat.
Uwi, ay, Rain, saan ito ilagay na?
Siguro next week, uh, maglalaban tayo ng pantimbangan uli.
I ano mo na.
Ayan, mag-aalaga ulit tayo ng pantimbangan. Kasi yung financer natin, so nakabakasyon, nasa ibang bansa pa yata.
Ba to?
So pagbalik nun, matik yan, timbangan na naman. Balik timbangan na naman tayo, de-derby na naman tayo, mga probinsya. At eto pa, yung kulay mais na to, grabe na to. Suwabe tong kulay mais na to. Sabi ko, parang ang tabang ng kulay niya, an, medyo manipis siya. Pero nung nilabang ko, grabe, away niya. Sabi ko, alagaan kita. Ayan, medyo may katawan siya ng konti. Magaspang, balbon, ganda ng lakad. Ayan, oh.
Talagang makikita mo talaga yung tindig niya, fighter na fighter talaga siya. Kaso wag lang mauunahan, ang laki ng patamaan niya, eh, ang laki ng bodega eh. <laughs> So yun lang, huwag niyo kalimutan pala mag-follow sa aking Facebook page, sa Ryan Kadagit. Ayan, punta kayo dun tayo, madalas tayo madalas nag-a-update. God bless all sa inyo lahat. Yun mga kadagit, ito nga pala ang aking Facebook page. Mag-follow po kayo dito para ma-update kayo, makanood kayo ng live, ma-shoutout kayo at makapag-usap tayo sa Messenger. Shoutout sa inyo lahat. Peace.